So ito guys, ha, napansin ko, simula po nung lumabas yung desisyon ng uh, I P O, Bureau of Legal Affairs, sa pagkansela sa trademark ng TAPE nung nakaraang araw ay uh, todo uh, damage control yung pong ginagawa nung kanilang kampo. Okay, meron silang uh, nilalabas yung statement daw ni Attorney Roel Barba ng I P O. Okay naman yon, yung statement na yon. O, tapos may nilalabas sila yung uh, sa ads, mas marami daw ang uh, advertisement ng uh, kanilang programa kumpara po sa E A T, sa T V five. Okay? O, yun nga ako nagtataka eh, kasi narinig ko, hindi daw nababayaran. Pero anyway, um, tapos bukod pa doon, todo atake sila sa mga uh, defenders ng T V J, sa mga vloggers na uh, nakakasama ko. Ako, paminsan-minsan naatake din. O, pero yun po, uh, yun po yung ginagawa po nila. Uh, kasabay nung kanilang pag-aapila para po maibalik at mabawi ito pong uh, kanilang uh, trademark na na-cancel. Okay? So, nakipagkwentuhan ako sa, sa ilang legal team ng T V J. Okay, so, tinanong ko, ano tingin mo dito? Ano tingin mo dyan? Ganyan. Tapos, doon ko na-realize, ah, uh, nagkaroon ako ng realization na is- gusto kong i-share sa inyo na yung TAPE, naghahanda, naghahanda, aapila, aapila, kahit abutin ng sampung taon, <laughs> labing limang taon, di ba? I P O, uh, Court of Appeals, Supreme Court, iaapila natin yan, aakyat natin yan hanggang dulo. Ganon ang laban nila. Pero, pero na-realize ko na kahit abutin ng five, ten, fifteen years, and let's say for example, knock on wood, sila po ay uh, manalo sa huli. Okay? Uh, mag-aaksaya lang po sila ng oras. Baliwala lang po lahat po ng pinaglalaban po nila. Uh, alam niyo po kung bakit. Kasi kahit na sabihin natin, knock on wood uli, <laughs> mabawi nila. Di ba? Umabot sa Supreme Court kunyari. And for whatever reason, ibalik rin ng Supreme Court yung desisyon at uh, ibalik yung na-cancel nilang trademark. Ano ba yung trademark nilang na-cancel? Anong classification ba? Para sa merch. Okay? Para sa merch po. So kahit mabalik po yun, ang karapatan lang na maibabalik sa TAPE ay yung pag-imprenta ng mga t-shirt na may nakalagay na Eat Bulaga, mga coffee mug. Yun lang po ang mababalik sa TAPE. So what is the whole point of aapila ka, aapila ka, aapila ka? Yung sa cancel trademark mo, kahit mabalik mo lahat yan, gagastos ka ng milyon para maapila yan, para mabawi mo. In the end, nabawi mo, it is still not enough na to use yung registration na yon para gamitin mo sa title ng programa mo. So, ang pinakapunto sa lahat ng ito, sa lahat ng pinag-aawayan sa kaso na ito, ang pinaka-importante pala ay yung classification number forty-one na final ni Joey De Leon. <laughs> Dahil yun yung sa entertainment services, yun yung sa titulo ng programa, yun lang naman yung pinag-aawayan nila na importante, yung pangalan ng programa. At yun yung maa-award kay Joey De Leon. At nasabi nga natin dun sa video natin kaninang umaga, uh, according to Attorney Bueno, yung sa vlog niya, hindi na ito pwedeng maapela ng tape dahil lumagpas na doon sa period ng opposition para dito. So maaaprubahan na at uh, maaaprubahan na yung pong uh, Class forty-one, classification number forty-one kay Joey De Leon, Entertainment Services. Yun ang importante. <laughs> Yun ang, yun ang kailangan targetin ng tape. Yun ang kailangan depensahan ng uh, ng uh, uh, T V J. Uh, pero yun nga, hindi na sila pwede mag-oppose doon, hindi na sila pwede mag-apela doon. Siguro ang ga- susubukan nilang gawin ay uh, itatry na namang ipa-cancel ito. So hindi ko alam kung paano procedure ng I P O pagdating doon, kailan nila pwedeng simulan na subukang ipa-cancel, di ba? Pero yun po, y- ang buong punto ko nga, ka, pwede silang mag-aksaya na mag-aksaya na subukang ibalik yung kanilang trademark, pero mag, uh, sasayang lang po sila ng oras. They, they are just only wasting their time. Kasi kahit mabalik nila yon, kahit makuha nila yon, yung mga trademark na yon, ito po ay class sixteen. Ah, di ko kabisado yung mga number, <laughs> pero ito po ay para sa merchandise. So, eh, ang pagkakamali nila ay magpa-file na lang nga sila ng I P O na ganun, sa merchandise pa nila na file, hindi sa entertainment services. O, di ba? So, baliwala. <laughs> Baliwala. So, ang, ang isa pang punto ko dito, di ba? Ah, is, yung kampo ng T V J, di ba? Eh, kahit sige, yung mga merch, ma-, kunyari, for example, knock on wood, mapunta sa kanila yung merch, eh di sa inyo na yung merch. Basta ang titulo ng aming programa ay Eat Bulaga, ito ay sa amin. Di ba? Kung anong gusto nyong gawin dyan, bahala kayo dyan, ano kayo dyan, basta let us be. Okay? Let us, let us be. Uh, we want to celebrate fifty years of Eat Bulaga in peace. Yun lang ang gusto namin. Yun ang uh, goal nila, yun ang hangarin nila. At dahil nga sa uh, paglabas nitong class uh, forty-one na trademark kay Joey De Leon, eh mukhang wala na pong makakapigil dyan po sa pangarap at sa gusto ng T V J na maabot yung golden anniversary ng Eat Bulaga na kanilang kanila, okay, na walang, walang question na kanilang kanila yung pong title dahil nga yung trademark na class classification forty-one ay sa kanila Nakapangalan. Kay Joey De Leon nakapangalan. So, yun. Eh, sa akin lang, mag-aaksaya sila ng <laughs> panahon. Iaano nila yung cancel-cancel na yan, di ba? Eh, ba't pa nila iaano yan? Eh, kung ka- kahit naman mabalik nila yan, yan ay for t-shirt only. Ah, ganito, yan, no? Mga ganitong klaseng t-shirt, di ba? Pagbebenta ng mga ganitong klaseng t-shirt. So, yun po yung realization ko na na itong tape ay baka magsayang lamang ng <laughs> oras. Pero desisyon nila yan, pera nila yan. Marami naman silang perang pang-ubos dyan. Di ba? Marami naman daw ads na pumapasok. So marami silang <laughs> pwedeng gamitin para sa para sa uh, kanilang mga legal proceedings, di ba? So anyway, anyway, ako, ako naman ay yung sa kanilang mga ads na pumapasok. Ako ako naman natutuwa din naman ako pag yung mga empleyado na nandun ay nare-retain yung kanilang trabaho, gumanda daw yung mga benepisyo na binibida nila. So uh, parang pinapalabas kasi nila new management eh. So gumanda. Pero sila din naman yung may-ari before. Wala naman, nagbago, sila pa rin <laughs> naman yung may-ari. Pero anyway, gumaganda daw yung, masaya din ako para sa mga employees doon kasi matagal din silang nakasama ng uh, T V J at nung mga lumipat sa T V five. So, kung gumaganda yung kalagayan ng mga naiwan doon ng mga empleyado sa tape, eh masaya ako para sa kanila. Sincerely, sincerely. And ang, ang issue lang din naman para sa akin dito, yung pong class forty-one, classification number forty-one, uh, Entertainment Services, Eat Bulaga, na naipangalan na kay Joey De Leon. Okay? Oh, so yun lang, yun lang po yung punto ko dito. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Good night mga Dabarkads.